Yun guys, oh. Chapshoy, oh. Ah. Yay! Yay, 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 yay. Yun, oh. Pampalami ba? Pampalami.
Yung ulog ka na ganyan.
Yun, oh. Si Idol Gerald. Pitmalo. Dito sa Cubao. Shout out.
Wala na nga kayong ginagawa dyan, nag-overtime pa talaga kayo. Yan ang gusto ko sa mga trabahante ko. Masyadong makukulang. Palakad-lakad na lang ha, nag-overtime pa talaga. Yung iba patulog-tulog na lang, nag-overtime pa talaga. Grabe. Talagang malulugi ako nito, pero okay lang. Siyempre, good boss tayo eh. Sige na, ilista nyo dyan yung mga oras nyo ha. Yung mga tinulugan nyo ay este. Nag-overtime pala kayo. Yan, ilista nyo yung mga oras. Bayaran ko lahat yan. Doblehin natin kung gusto ninyo.
Yun guys, rice. Bro, what's up, man? Ayan, magtakal tayo ng ano guys, mag-repack tayo ng mga chicken sisig. Ayan, no. Yung kinikilo natin, 100. Ayan, no. Ito na yung ating na mga nagawa natin guys, oh. Yan. Ang ating nagawa, oh. Yung chicken sisig. Ito pa yung pork sisig. Ayan, oh. Ah, aming gagawin guys. Yan. Repack-repack natin yan guys. Yo, what's up? Eh, may mami pa oh. Oh, yo, yo, yo. Thank you for watching.
Alam mo ba yung driver? Kung gaano pinagpala? Isipin mo karamihan graduate lang ng high school. Yung iba, elementarya. Pero wag ka. Ilang milyon presyo ng sasakyan ang ipinagkakatiwala sa kanila. Dahil sa totoo lang, sa realidad ng hanap buhay, tiwala ang hindi nababayaran.
Halo sa dinuguan, no? Pwede na, oh. Kadyos. Tapos yan yung sisig guys, finished product. Ng ating sisig. Yun. Shout out mas, kaway mas. Arigato. <laughs> Yan guys, yung finished product ng sisig. Ayan yung chicharon guys. Halo sa dinuguan, no? Yummy, yummy. Shout out guys. Guys, kain tayo guys, oh.
Yung siya nung, sila nung anak niya babae. Yan. Ayun, kamukha niya kasi yun, di ba?
Yummy, yummy. May sabaw.
Di ba ito siya nung bata? Ayun siya nung bata, oh. Parang reverse naman. Oo. Tapos yung asawa nung
Sausawan guys.
Lalaki, yung kamukha dito.
Sili. Solbo dol. Yun, oh. Thank you for watching.
Apat, libre.
Parang
ICB Mix.
Yo, yo, yo. What's up, what's up? Sagad ah.
Talaga mga Kalingap vlogger.
Ah, talaga.
Ay, yung daklik ka na, mahilig ka pa.
<laughs> Grabe. Shout out sa aming ano guys, driller. Batang.
Siyempre, idol ko kayo eh.
Yun. Kaway mo, kaway mo na, kaway mo na.
Hindi na. Mausok oh.
Ayun.
Alam mo naman kailangan natin ng usok dyan eh.
Kinalat yung ano talaga. Sagad. Sagaran ah.
New S77. Pero tapos ko na yan.
Guys, oh. Lagay na yung sisig, oh. 10 kilo. Sisig. Ito pa isa, guys, oh. Ayan, guys, pagkatapos ng chicken sisig, chicken sisig naman tayo. Tapos na yung pork sisig, ayan na naman tayo sa chicken. Ayan guys, bakbak. Mahinang kalaban. Guys, luto na yung bulalo, oh, tansi, tansi. Okay guys, yung tuhod ng baka, yan. Yung sisig. Ang hirap guys, mano-mano, hiwa, walang gilingan. Guys, magprito tayo ng balat, oh. Balat, pampabata to guys, yun oh. Chicken skin, chicharon. Ayun, shout out guys sa inyong lahat dyan. Ayo, yo, yo. Ayan oh. Ready na oh. Mamantika na oh. Ah. Ayun oh. Thank you for watching. Ayun guys, luto na oh. Kaon na tayo guys. Chicharon, oh, malutong. Sawsaw sa suka.
Yummy.
Yummy, yummy. Thank you for watching. Tayo mangga guys, oh. Yummy, yummy. Kain tayo ng mangga guys, yun oh. Mangga tapos may asin. Oh. Ah. Whew. Ah.
Tirahan nyo na huli ah. Tirahan nyo nagluluto ah.
Oy, isa-isa lang ah.
Ako yung nagluto eh.
Ang aming chief cook. Live sa YouTube. Bagal kasi aming chief cook oh, kaya dami na nag-aabang guys oh. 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 Hombre, biray na. Yun oh. Eh, lami oh. Ah.
Shout out, guys!
Yun! Alex Ruiz. What's up, what's up? Bert, kaway mo na, Bert.
Ay, hindi ako pinapansin sa mga lalaki.
Yun, guys! Happy birthday sa aking pare, si Juban. Yo, what's up, what's up, man? <laughs> Oh, what's up, guys? Yo, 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 yo.
Luto kami ng spaghetti.
Yun. Yummy, yummy, yummy. Yun, oh, grabe sabaw, guys. Tapos, may Star Margarine. Pastilan. Di pa luto, nagugutom na ako, guys. Ayun, oh, nandito yung mga sauce, oh. Pastilan, oh. Grabe sauce, 3 kilo. Yummy, yummy. Shout out sa inyo dyan. Happy birthday sa tropa namin.
Yo, thank you, thank you very much, guys.
Yun.
Salamat sa supporting.
Biko tayo, guys, oh. Ay, biko ng Bisaya. Bisaya na biko. Yummy, yummy. Shout out, guys. Shout out.
Kagaya niyan, yung huli mo, alanganin na. Mga Sabado lang, may linggo ka pa na itatawid, Lunes. Yung bigas, ano yung bigas? Eh, boss, dali lang. Hindi mo nga nakuha to eh.
Kunin mo muna yan. Wala ka na pagalit.
Kunin mo muna to.
Pumili na lang tayo isda, pre. Sa ano, sa Tanay.
Ha? Guys, dito na kami sa Daraitan.
Thank you.
Shout out. Good morning, ayan.